Brad, pwede ka bang makausap? Ay, Diyos ko. May nakita ala kong may... Magtanong lang sana ako kung yung ano. O, saan ka? Ha? Saan ba yung bahay nung babae na may tatlong ano, may tatlong asawa? Ha? Saan? Doon sa unahan? Ay, ang layo pa. Ah, doon. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Meron naman tayong panibagong vlog ngayong hapon. So ngayon mga idol, medyo kakaiba itong pupuntahan natin ngayon. So sana po samahan niyo ako. Ay, grabe, 2 oras pa talaga ako bago makapunta dito sa area na to. So may nakapagsabi kasi sa akin mga idol na pupuntahan ko raw yung babae na magandang dilag, magandang dalaga na may tatlong asawa sa isang bahay. Kakaiba, di ba? Tatlong asawa, tatlong lalaki sa isang bahay. At siguro bata pa siguro tong babae na to at maganda. Kaya kakaiba ito. Sana makausap natin, no, ng personal. Kaya punta natin ngayon dito sa area na to. Kasi walang ibang daanan kundi dito lang po sa ano, sagingan. So samahan niyo po ako ngayon. Pupunta natin yung bahay ng magandang dalaga na may tatlong asawa sa iisang bahay. So samahan niyo po ako ngayon mga idol. Hindi ko alam kung ano po ang kalabasan ng vlog na to. So tara, let's go. So ayan mga idol. Dito daw yung daan. So malapit na magabi. Ayan, hindi ko alam kung saan talaga eksakto na daan papunta doon sa bahay ng babae na may asawang tatlong lalaki. Sa iisang bahay daw sila nagsasama. Medyo ano to, exciting. Kaya dito tayo ngayon dadaan. Ang dami namang pwedeng daanan. Kaso dito lang tayo dadaan sa lugar na to. Subukan natin dito. Doon sa taas tayo pupunta. Tapos akyat tayo. Pagkatapos pababa ulit. Baka makita natin, no?
Sa area na to. So, ayan, sa lahat ng nanonood ngayon, ang vlog natin ay puntahan yung babae. Puntahan yung bahay ng babaeng may tatlong asawa. So, kakaiba ito mga idol. So, sana makita natin agad. Mahaba-haba yung paglalakbay natin ngayon dito. At kapag gabi na, so magstay tayo dito. No? Magstay tayo. Kapag makita tayo ng bahay, magtanong tayo. Ay, naku, sa lugar na to parang marami yatang aswang dito. Naku. Ay, akyat na naman tayo ngayon dito. Aakyat pa tayo. Ay, naku. Grabe. So, syempre, puntahan natin para may ma-vlog tayo at maipakita sa inyo yung kakaibang ano, yung ano ba, yung buhay ng ganyang tatlong asawa. Grabe naman. So ayan, bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng mga supporters natin. Samahan nyo ako ngayon, sobrang nakakapagod. Para maging maliksi tayo ngayon, puntahan natin yung babae. No, babae na maganda daw. Sabi nila maganda daw yung babae. Kaya nga may tatlong asawang eh, may lalaki. Tara mga idol, excited na ako. Oh, akyat tayo dito. Ay nako. Ay nako, ang hirap. Sana may makita tayong tao para magtanong tayo kung saan ba yung banda yung bahay ng babae na yan. Ang lawak pala dito sa taas, no? Oh. Ayan oh. Akyat na naman tayo ngayon dito mga idol.
So, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nag-subscribe. Ayan, thank you, thank you po. Samahan niyo ako ngayon sa vlog ko ngayong hapon na to. Malapit na po malapit na maggabi. Bilisan natin. So kapag hindi po natin nakita ngayon yung bahay, magstay tayo dito. May flashlight naman ako. Ayan. Siguro may bahay siguro dito. Posible namang walang bahay dito. Ay, nako. Grabe ha. So nag-iisa lang ako. Nag-iisa lang ako ngayon. Whew. Uy, may tao. Lalaki to. Lalaki. May dalang kahoy. Ah, Brad. Kadali lang, Brad. Oh, buti na lang may nakita akong tao. Pwede bang magtanong? Brad, dali lang. Brad, pwede ka bang makausap? Ay, Diyos ko. May nakita ala akong may... Magtanong lang sana ako kung yung ano. O, saan ka? Ha? Saan ba yung bahay nung babae na may tatlong ano, may tatlong asawa? Ha?
Ano man?
Taga dito ka ba, Brad?
Oo.
Taga dito ka? Oh, saan yun? Dito ba yung daan? Saan? Doon sa unahan? Uy, ang layo pa. Saan nga? Pakit. Ah, doon. Uy, parang may mga kasama ka ba dito, Brad? Wala? Parang may narinig akong nag-uusap eh. Sige na, makuha ka ng kahoy. Pasensya ka na sa ano, nagtatanong lang ako.
Ano ko eh?
Dito?
Oh.
Dito yung daan. Delikado naman.
Ito yung siya ay.
Ha?
Ito yung siya?
Anong kailangan ko sa kanila? Ano? Gusto kong makausap yung babae ba?
Ako mo itong asawa.
Ha?
Ako itong asawa.
Asawa mo yung babaeng sabi nila maganda daw yung ano, babae.
Si Maria?
Ay, asawa mo pala. Saan, di ba tatlo? Tatlo kayo?
Oh.
Ano? So saan yung mga ano mo? Karibal mo na mga lalaki, ano?
Ang isa andun sa baba.
Nandun sa baba. Kumuha kayo ng kahoy ngayon, panggatong.
Oo.
Uy, sana all. Buti na naabutan kita. Saan yung bahay? Doon pa sa unahan? Diyos ko, oh my God, ang layo pa.
Malayo pa.
Oh, ang malayo pa pala mga idol.
O tara, samahan na kita. Ha?
Mauna ka?
Di ko kasi alam kung saan yung daan eh. So ayun mga idol, buti na lang nakita ko itong lalaki na to.
Malayo pa man. Maabutan ka ng gabi.
Malayo pa?
Oo, maabutan ka ng gabi.
Bakit lang yan? Ang dami namang pwedeng panggatong. Yan lang, kukunin mo nga panggatong.
Wala akong dala ano.
Wala kang dalang itak. Dapat maitak ka, delikado dito, may mga aswang. So doon pa talaga sa taas. O sige, mauna ka na para alam ko naman kung saan yung... Ayan mga idol, oh, may dala siyang... Bakit kunti lang yung panggatong dala ng lalaki na to? Doon daw sa malayo pa yung bahay nila. Malayo pa. Bakit? Brad, pwede magtanong bakit nakaya mo na magsama sa isang bubong na tatlo, magkaribal?
Ganyan talaga pag love ng isang tao.
Uy, ganyan ba talaga kapag in love ka? Buti na lang na nakaya ng babae. Gusto ko makausap yung asawa mo ng personal eh. No? Malayo pa ba?
Malayo pa.
Malayo pa daw. Ano naman to dito? Parang may mga bote na sira. Malayo pa daw dito yung ano. Napakadelikado naman ng ano nyo, bahay. Dito pa talaga sa area na to. Oh. So ayan mga idol. Ay, so magpapahinga muna tayo saglit at nakausap po itong lalaki at tiyempo kasi asawa daw siya ng yung pupuntahan natin ngayon na babae. Yan, kasi may yung kasama niya is yung mga karibal din niya na ano, asawa din ng ano, babae. So siguro kakausapin natin sila ng doon talaga sa bahay, no. So, ayan, nagpapahinga muna itong ano dito. Kasi dito pa yung daan eh. Napakadelikado naman dito. Napakadelikado dito. Nagpapahinga pa tayo mga idol. Sobrang parang mahaba pa yung lalakbayin natin. Uy, saan na yung lalaki? Ha? Ah, yun pala. Iniwan ako. Iniwan niya ako dito mga idol. Delikado. Baka may... Ayun siya. Ang bilis naman niya maglakad. Sandali lang po, Brad. Ang bilis mo namang maglakad eh. Yan.
Delikado. So ayan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, medyo magpapahinga muna kami. Ha? Magpapahinga muna kami ngayon mga idol. At kasama ko itong isang asawa ng babae. Buti na nakita ko. So yun. Pahinga muna tayo. So ayan mga idol. Saglit lang yung pahinga natin. At bababa na kami. Sinundan ko itong lalaki na to. Ayaw niya na magsalita sa akin mga idol. Ayaw niyang makwento yung asawa niyang babae. So ayan. Bababa na kami ngayon. May dala pa siyang ano, panggatong. Grabe. Ang haba pa ng ano daw namin pupuntahan. Malayo pa ba, Brad, yung pupuntahan natin? Malayo pa daw. Oh, ang dami namang pwedeng panggatong dito. Oh. Pwede kitang tulungan panggatong. Kuha tayo ng panggatong dito, Brad. Tulungan kita. Oh. Sana yung mga kasama mo. Baka nandun siguro sa unahan. Hindi na ako sobrang daldal. Baka magalit yung ano sa akin. So ayan mga idol, nakarating na kami dito sa baba. Oh, napaka ano din naman to. Yan po siya. Pero mga idol, napaka ano siya, humble at masipag yata itong lalaki, kaya nagustuhan siguro ng babae. No? So sana kaya yung kasama niya. Nanguha daw sila ng panggatong. Siguro dyan yung daan. Sige mga idol, magpapahinga muna tayo siguro kasi sakit na ng paa ko dito. Matagal pa daw. Tagal pa yata. So ayan yung lalaki. So dito yung daan kasi. Ayan. So ayan mga idol. Napakadelikado pa naman dito. Feeling ko may aswang dito. Yan po siya. Malayo pa yung lalakbayin namin. So ayan. Sa lahat ng nanonood ngayon, <clears throat> malayo pa yung lalakbayin namin. So cut muna tayo mga idol. Abangan na lang po sa susunod ha. Yun lang po.